Magandang araw sa inyo mga par, no? It's Saturday, Sunday. Okay, Sunday ngayon. So tingnan natin yung daan kapag Sunday. Siguro maluwag talaga, no? Pero may papakita lang ako sa inyo mga par na yung napakahaba na solid line dito sa amin. Kaya mas lalong sumisikip yung traffic dito sa amin kasi hindi ko alam, ano, kung anong ibig sabihin ng mga solid line. Hindi ko alam. Ang alam ko lang sa LTO kasi bawal mag-overtake, no? Pero bakit ang hahaba? Ano bang, bakit lagyan siya ng, dahil ba sa mga school or ano? Wala akong idea. So papakita ko niyo, napakahaba. Napakaliit pa naman ang daan dito sa amin. Kaya nga masyadong humahaba yung traffic kasi yung iba hindi mag-overtake. Pero sa motor talaga, nag-overtake lang. Bili muna tayo gamot. Yan, dito nag-uumpisa yung ano, solid line mga par. Medyo mahaba yung solid line dito sa amin. Ang pagkakaalam ko lang sa solid line is bawal mag-overtake, no? Yan, mula yan dito sa crossing ng CCLEX, no? Yan, oh, dito nag-uumpisa yan. Tingnan nyo kung gaano ito kahaba.
Yan. 4 lane sana ito, kaso ginawang parking. Hindi pa rin kasi tapos itong kalsada na ito. Pero itong solid line, noon pa to. Napakahaba nito. Tingnan nyo. Hindi ko to ikakat. Tingnan nyo kung gaano kahaba. Napakaliit lang ng daan. Tapos, kaya humahaba yung traffic dito. Kaya nga sinadya ko i-vlog ito sa araw ng Sunday kasi hindi masyadong matraffic, no? At tuloy-tuloy yung biyahe natin. Kasi humahaba yung video natin eh pag hindi ikakat. Yan, oh. Mapapansin ninyo, yan oh, haba dito. Kung hindi ka talaga mag-overtake dito, napakahaba ng pila. Yan, may mga school pa dyan. Hindi ko ay wala akong idea eh. Pagkakaalam ko lang na solid line sa LTO, bawal mag-overtake. Pero yung paglalagay nito, ayan. Yung paglalagay nito, hindi ko alam kung saan ba to dapat ilalagay, sa bandang eskwelahan or kasi dito, may eskwelahan dito, meron din hindi. Malayo yung eskwela. Ito, walang eskwelahan dito. Hanggang dito yan. Hingi lang ako ng idea. Wala akong alam eh. Ang alam ko lang talaga, yung bawal mag-overtake. Yung paglalagay, wala akong idea nito. Bakit napakahaba nito? Hindi pinuputol. Yan. Walang eskwelahan dito. Oh. Solid yan. Malayo to eh. May mga four wheels dito na hindi nag-overtake talaga. Oh, kasi delikado to naman pag nakita, nahuli. Mahigpit pa naman dito. Yan. Yung motor lang talaga eh nag-overtake kapag free. Uy. Una tayo. Ito, may eskwelahan dito. Oh, siguro pwede dito kasi may eskwelahan. Eh, yan. Pero may mga area na walang eskwelahan eh. Oh. Haba ng solid line dito.
Kaya naisipan kong i-vlog ito mga par kasi wala akong idea. Para naman ma-comment nyo na lang dyan sa ibaba. O <clears throat> anong pinagbabasihan ng paglalagay ng ano, solid line? Ano, tuloy-tuloy pa rin. Layo nito. Yan. Walang cut ito ha. <clears throat> Ayan. Tuloy-tuloy. Walang eskwelahan dito eh. Akala ko dati, itong pinagbabasihan nila ng paglalagay ng ano, solid line, eh yung mga eskwelahan. Hindi ka mag-overtake dyan kasi eskwelahan tapos may speed limit. O, hanggang dito yan mga par. O, hanggang dito lang. Pero malayo-layo, di ba? Dito, may eskwelahan dito pero bakit hindi solid line? O, ayan o. Eskwelahan yan. Bethel Temple. Bakit hindi solid line? <clears throat> Kaya nga ako naguguluhan mga par. Eh, ano bang pinagbabasihan dyan? <laughs> Hindi kasi tayo engineer. <laughs> Siguro, part niya sa trabaho ng engineer yung paglalagay niya, no? Wala rin akong idea. <laughs> Oh, antig itong bike na to ah. Kung mga pagitna. <laughs> Ah. Pasensya na, yung boses ko medyo paos. Oo. Ganyan lang kasi <laughs> sa panahon natin ngayon, hindi tayo mawawala ng ubo. So ayan lang mga par, comment down below. Anong pinagbabasihan? Ay, maulan. Anong pinagbabasihan ng ano, ng paglalagay ng solid line? Dito wala na solid line dito. Pero may eskwelahan din. Madaanan natin pero wala solid line. Eh, pare-pareho lang naman tong daan na to eh. Pare-pareho lang kalaki. Di ba? So, may pinagbabasihan talaga. Hindi ko lang magets kung anong pinagbabasihan. Hindi naman sa nagrereklamo ako, no? Hindi naman sa ganun. Wala lang kasi ako alam kung anong pinagbabasihan yan. Nagtaka lang ako kasi napakahaba. So, yun lang mga par. Maraming salamat. Comment down below. <laughs>